Medyo umuulan na naman ho dito. Halos siyam na milyong piso, yan ang laman ng lima pa, lima pa lang sa labindalawang vault na binuksan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa sinalakay na B P O sa Bagac, Bataan. Depensa ng kumpanya, ginagamit ito sa kanilang operasyon, pampasweldo sa mga empleyado at pambayad sa mga supplier at iba pa. At wala raw silang tinatago. May unang balita si Salima Refran.
Two. Break open twelve of fourteen safety vault inside the premises and to seize the documents such as employees' records.
Sa bisa ng break open order ng korte, pinagbubuksan ng labing dalawang money vault sa sinalakay na B P O na Central one Bataan sa Bagac, Bataan. Ang mga hindi mabuksan ng access code ng kumpanya, binaklas ng Bureau of Fire Protection gamit ang portable spreader at iba pang equipment. Bulto-bultong pera ang nakita. Ang iba, nakabungkos na tigi isang milyong piso at nakaplastic pa. May nakita ring mga U S dollars at ibang currency.
Nagpapatuloy yung inventory ng C I D G dito sa isa sa mga binuksang vault sa Central one Bataan. Bukod dun sa pagbibilang sa pera, ay nakakuha din sila ng mga dokumento na isa sa ilalim sa pagsusuri ng mga otoridad. Sinaksihan ang mga ito ng mga kinatawan ng P A O C, C I D G, A M L A C, maging mga taga-barangay at mga taga-Central one Bataan.
Umabot sa mahigit seventy-six million pesos at halos one hundred sixty-seven thousand U S dollars o abot sa halos sampung milyong piso ang nakuha sa limang vault pa lang. Hindi pa kasama rito ang pera sa iba pang currency tulad ng Malaysian ringgit at Singapore dollar. Dalawang vault ang nauna ng binuksan ng i-raid ang B P O noong Oktubre na naglalaman naman na mahigit tatlumpung milyong piso.
Yung pera. Operations po ito. Um, it's a big company employing one thousand six hundred employees. So, um, this money used for operations, uh, for salary, for payment ng mga various suppliers, et cetera. We are here cooperating with the authorities. We are not hiding anything.
Matatanda ang niraid ng mga otoridad ang B P O noong October thirty-one dahil sa mga sumbong na sangkot ito sa back-end operations sa mga illegal gaming at gambling platforms sa ibang bansa. Ayon sa P A O C, wala raw kaukulang permit mula sa PAGCOR ang B P O. Pinabulaan na naman ito ng pamunuan ng Central one Bataan. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Matapos ang labing apat na taong pagkakakulong at masentensyahan ng pagkamatay sa Indonesia, makakauwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso. Balikan natin kung paano nga ba nagsimula ang kaso ni Veloso sa Indonesia. Naaresto si Veloso matapos makitaan ng heroin sa kanyang maleta sa Yogyakarta Airport sa Indonesia noong April twenty ten. Paliwanag noon ni Veloso, wala siyang alam sa iligal na droga at galing daw sa kanyang recruiter ang maleta. Oktubre ng kaparehong taho, taon, hinatulan siyang guilty sa drug trafficking at inilagay sa death row. Kasunod niyan, ilang beses humiling ang gobyerno ng Pilipinas kay dating Indonesian President Joko Widodo na bigyan ng clemency si Veloso at ilang beses ding tinanggihan. Makalipas ang limang taon, itinakda ng i-execute si Veloso kasabay ang iba pang drug convict sa Indonesia. Pero hindi natuloy ang pag-firing squad kay Veloso matapos umapila si nooy Pangulong Noynoy Aquino sa Indonesia. Kasunod ng pagsuko sa pulisya ng recruiter ni Veloso na si Cristina Sergio. Sabi ni Aquino, gagawing state witness si Veloso laban sa mga sindikatong nag-recruit sa kanya. Pumayag ang Indonesia na bigyan ng indefinite reprieve si Veloso para makapagbigay siya ng testimonya laban kay Sergio at iba pa niyang recruiter na si Julius Lacanilao. Sa pagtatapos ng termino ni Aquino at pag-upo, pag-upo ni Nooy Pangulong Rodrigo Duterte, nag-iba ang posisyon ng Pilipinas sa kaso ni Veloso. Hindi raw haharangin ni Duterte ang desisyon ng Indonesia alinsunod sa kanilang batas. Noong twenty twenty-two, nang maupo naman si Pangulong Bongbong Marcos, humiling ang pamilya ni Veloso na muling humingi ng clemency sa Indonesia para kay Mary Jane. Bukod sa clemency, hindi rin tumigil ang gobyerno na umapela para mapababa ang sentensya kay Veloso. Nitong Setyembre, bumisita sa bansa si Indonesian President-elect Prabowo Subianto at nakausap si Pangulong Marcos kaugnay sa kaso ni Veloso. At matapos nga ang dalawang buwan, inanunsyo ni Pangulong Marcos na maaari nang ilipat sa isang kulungan sa Pilipinas si Veloso. In thirty-four days, Pasko na mga kapuso, tuloy-tuloy pa rin ang Christmas paandar sa iba't ibang lugar sa bansa. Colorful splash ng temang Under the Sea ang bihis ng Christmas tree sa isang hotel sa Malvar, Batangas. Tadtad ito ng ornaments na starfish, seashells, pearls at iba pang sea creatures. Sakto rin ang maladagat na kulay ng mga disenyong regalo sa ilalim ng puno. Sa Pasig naman, nireveal na ang holiday pakulo na The Victor Wall. Sa mga susunod na linggo, pwedeng isulat ng mga bibisita roon ang kanilang Christmas wishes. Naging jolly pa ang event, hatid ng performances ng dalawang choir habang tanaw ang higanteng The Victor statue sa likod.
Muling nagsama-sama ang mga miyembro ng One Direction para sa funeral ng kabandang si Liam Payne sa London. Naroon sina Harry Styles, Zayn Malik, Louis Tomlinson at Niall Horan, kasama ang mga kaanak at iba pang kaibigan ni Liam, gaya ni British Got Talent judge Simon Cowell. Isinagawa ang private church service para kay Liam sa Saint Mary's Church. Nakiramay din ang ilang Directioners, naglagay sila ng floral tribute na Daddy para kay Liam sa labas ng simbahan. Nagbigay rin ng tribute ang Directioners sa Wolverhampton Memorial, kung saan nag-alay sila ng mga bulaklak, teddy bear at pictures ng singer. Noong isang buwan nang masawi si Liam matapos aksidenteng mahulog mula sa balkonahe ng isang hotel sa Buenos Aires, Argentina.
Matapos ang mahigit isang dekadang pag-apela ng Pilipinas sa gobyerno ng Indonesia, sa wakas, ligtas na sa parusang bitay si Mary Jane Veloso. Pauwi na po siya rito sa Pilipinas pero diretso muna siya sa kulungan. Hiling ngayon ng mga magulang at abogado ni Mary Jane, absolute clemency. May unang balita si Ivan Mayrina.
Trabaho ang hangad ni Mary Jane Veloso ng mga ibang bansa noong April twenty ten. Pero lingid daw sa kanyang kaalaman, ang pinabitbit umano sa kanyang maleta ng recruiter pa Indonesia, may laman palang mahigit dalawang kilong heroin. Nadiskubre mga ito pagdating niya sa Yogyakarta Airport. Anim na buwan matapos yan, hinatulang guilty sa kasong drug trafficking si Veloso at sinentensyahan ng kamatayan.
Kami po ay natatakot. Nagbuhat nung nakulong po yung anak ko dahil yung nag-recruit sa kanya, tinatakot po kami.
Nakakatulog na maayos kamo.
International na syndicate daw po sila. Baka raw kami isa-isain o yung anak namin na papatayin nila sa Indonesia.
Pagkatapos ng mahigit isang dekada sa death row, makakauwi na sa Pilipinas si Mary Jane.
Ito na po ang pinakamasaya sa <laughs> buhay namin, buong pamilya. Lalo-lalo na po yung mga anak niya.
There must be a reason for the president to be this confident. If you mean may written agreement, wala pa yung sagot. Pero sila mismo ang unang pumunta sa atin to talk about this. So we're extremely confident it will happen. And certainly our president must be privy of information which would explain his confidence.
Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, ang pagpapauwi kay Veloso, bunga ng mahigit isang dekadang pakikipag-usap sa pamahalaan ng Indonesia. Nagpasalamat din siya sa bagong Pangulo ng Indonesia na si Prabowo Subianto. Labing apat na taon at tatlong administrasyon nga ang inabot ng laban para maisalba ang buhay ni Veloso. Ilang beses inapila ng Pilipinas ang kanyang kaso. Noong April twenty fifteen, napabilang si Veloso sa sampung convict na itinakdang bitayin sa Indonesia.
Pero hindi natuloy matapos sulatan ni Nooy Pangulong Noynoy Aquino si Nooy Indonesian President Joko Widodo para humiling ng clemency para kay Mary Jane. Direkta rin kinausap ni Aquino sa telepono ang Nooy Indonesian Foreign Minister at nagpropose na ikonsiderang gawing testigo si Veloso laban sa mga nag-recruit sa kanya.
The Indonesian government has stayed the implementation of the death sentence of, on our kababayan, Mary Jane Veloso. We express Buhay si Mary Jane Veloso!
Kasunod na rin yan ng pagsuko sa pulisya ng recruiter ni Veloso na si Cristina Sergio na nahaharap sa qualified trafficking in persons, illegal recruitment at estafa. Sa pagpasok ng Administrasyong Duterte, ang naging posisyon ng Pilipinas, gawin kung anong naayon sa batas ng Indonesia.
He said, "Follow your own laws. I will not interfere."
Pinayagan naman ng Indonesia na makapagbigay ng testimonya si Veloso laban kay Sergio at isa pa niyang recruiter na si Julius Lacanilao. Hanggang nitong September twenty twenty-two, sa pag-upo ni Pangulong Marcos, muling umapila ang pamilya ni Veloso na hilingin kay Widodo ang executive clemency. Pero natapos ang termino ni Widodo nang hindi nareresolba ang kaso ni Mary Jane. Pagpasok ng pamunuan ni Indonesian President Prabowo Subianto, tila nagbago ang ihip ng hangin. Ayon kay Indonesian Chief Minister for Law and Human Rights, Yusril Ihza Mahendra, ang pagpapauwi kay Veloso ay sa ilalim ng bagong polisiya ng Indonesia na Transfer of Prisoners. Tinanggap daw ng Pilipinas sa mga inilatag nilang kondisyon para rito, kabilang ng paggalang sa desisyon ng kanilang korte. Kaya pag-uwi sa Pilipinas si Mary Jane, hindi sa tirahan sa Nueva Ecija ang kanyang diretsyo, kundi sa piitan na tutukuyin pa ng pamahalaan. Ang Correctional Institute for Women sa Mandaluyong ang isa sa mga tinitignang pwedeng pagdalhan kay Mary Jane. Makulong man, ligtas na si Mary Jane mula sa bitay dahil batid naman ng Indonesia na walang death penalty sa Pilipinas.
Pagdating ho niya dito, she will be serving the sentence that was meted in Indonesia. So, it, itutuloy lang po niya yung sentensya niya. And I think it's worth emphasizing also that the most important um, aspect of this all is the the difference in our laws. No? There, they allowed the death penalty. Dito ho, alam naman ho natin lahat na abolished po. So wala ho tayong death sentence dito.
Ayon kay Mahendra, nasa kapangyarihan na ni Pangulong Marcos na bigyan ng pardon si Veloso, bagay na gusto mangyari ng kanyang mga abogado.
Tulak natin ay absolute clemency, which even the, coordi- the Coordinating Ministry of Indonesia expressly stated that it is now going to be the responsibility of the Philippine authorities whether or not to grant clemency.
Sana nga po, tuluyan na po makauwi si Mary Jane, huwag na po sana yung makulong pa. Ang hiling ko po sa gobyerno natin, sana po, kung makauwi si Mary Jane, diretso na po sa bahay namin.
Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Samantala, bumisita si U S Secretary of Defense Lloyd Austin the third sa Command and Control Fusion Center sa Palawan. Kasama ni Austin si National Defense Secretary Gilbert Teodoro. Pinasalamatan ni Austin ang mga sundalong Amerikano na bahagi na tinatawag na U S Task Force Ayungin. Sabi naman ng Armed Forces of the Philippines, malaki ambag ang binibigay na technical assistance ng mga tropang Amerikano. Nakatutulong daw ito sa mga aktibidad ng ating militar para protektahan ang interes ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kinwestiyon sa pagdinig ng Kamara kung paano nakapag-disburse ng pera sa iba't ibang lugar ang isang dating opisyal ng Department of Education sa loob lang ng isang araw. Sa investigasyon ng Office of the Vice President naman, bukod sa pirma ng isang Mary Grace Piattos sa ilang dokumento, pinuna rin ang pirma ng isang Kokoy Villamin. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, lumalabas na hindi lang si Mary Grace Piattos ang questionable umanong pangalang nakapirma sa acknowledgement receipts ng Office of the Vice President. Ang isang resibo, pirmado ng isang Kokoy Villamin. Siya rin ang nakapirma sa isang resibo ng Department of Education, pero iba ang pirma sa dalawang A R.
On the left side, with black ink, that's from the O V P. On the other side is from DepEd. Okay, pakibasa po yan, yung pangalan din po dyan sa DepEd.
Parang parehas po, Mister Chair.
Parehas po, no?
Yes, Mister Chair.
It's very obvious, Mister Chair, na hindi lang po si Mary Grace Piattos ang nakita po nating questionable. Nakikita din po natin na may, may mga acknowledgement receipts, Mister Chair, na pare-pareho yung pangalan, na magkakaiba yung date, na magkakaiba yung kanilang pirma, Mister Chair.
Pinuna rin ng mga mambabatas kung paano nakapag-disburse ang dating DepEd Special Disbursing Officer na si Edward Fajarda sa maraming lugar sa bansa sa loob lang ng isang araw noong February twenty-one, twenty twenty-three. Ayon kay Congressman Rodge Gutierrez, noong February twenty-one, twenty twenty-three, isang araw matapos makapag-encash ng thirty-seven point five million pesos si Fajarda, lumabas sa acknowledgement receipts na nakapag-disburse si Fajarda sa pitong magkakaibang lugar sa bansa.
So the one hundred fifty-eight times na maliit Malolos, Davao, San Francisco, Agusan del Sur, Makati City, Negros Oriental, Negros Occidental, and Davao City. In Pasig po na in cash, and immediately the next day, he traveled to these seven places and have these seven A Rs. Did this not raise a red flag of the impossibility of this occurring?
Well, it does, sir.
At ayon pa kay Congressman Rodge Gutierrez, noong March fifteen, umabot sa dalawampu't anim ang mga disbursement ni Fajarda sa magkakaibang lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Attorney Camora, let's give him a helicopter. I don't think he'll do that in one day.
So it really raises a question. How did S D O certify and say that he personally disbursed this?
Gusto ngayong paberipika ng Kamara sa Philippine Statistics Authority kung may mga tunay na tao ang nakapirma sa mga A R. Ire-refer din ito sa N B I at P N P para masuri ang mga pirma. Isa si Fajarda sa mga opisyal ng O V P na hindi sumipot sa pagdinig sa kabila ng pagkakasite in contempt ng komite. No-show rin sina dating Deputy Assistant Secretary Sunshine Chari Fajarda, O V P Special Disbursing Officer Gina Acosta at Assistant Chief of Staff and Bids and Awards Committee Chair Lemuel Ortonio. Si Ortonio muling ipinakontempt ng komite at iniutos na makulong sa Bicutan sa loob ng sampung araw. Sumulat umano si Ortonio na pupunta siya sa hearing at hiniling na alisin ang contempt order laban sa kanya, pero di siya dumating. Hindi dumalo sa pagdinig si Vice President Sara Duterte na dati nang nagsabing nasasayang lang ang kanyang oras dahil hindi naman daw siya tinanong nang huli siyang dumalo rito. Dati nang sinabi ng bise na walang maling paggamit sa kanyang confidential fund. Ganito rin ang sinabi ng bise sa kanyang sulat sa komite. Pero sabi ng komite, hindi nila tinanong ang bise nung dumalo ito dahil hindi naman daw siya under oath. Makailang beses din daw nilang inimbitahan ang Vice President. Ang dumalo sa hearing, Chief of Staff ni V P Sara na si Artine Zuleika Lopez.
I am purely handling, as I mentioned, operational concerns. Although I would wish to answer really respectfully as regards the matter of the confidential expenses, it is something that I have not really been privy to from the very beginning.
Lumabas sa pagdinig na sinulatan ni Lopez ang Commission on Audit para sabihan itong huwag sundin ang subpoena ng Kamara na nagpapasumite ng mga audit report nito tungkol sa confidential funds ng O V P. Sabi niya, alam daw ito ni Vice President Sara Duterte.
That letter does not in any way uh, un- seek to undermine the power of Congress. It is simply a request from the, to the Commission of Audit, given that there is al- still an ongoing audit investigation. That's why we, we requested that since hindi pa naman po natatapos yung audit, uh, hindi naman po din tama na ibibigay na muna yung ganong documents.
But Attorney Lopez, that is not a call for you to make. Right?
Uh, Your Honor, it was in
Precisely because you are the agency that is being investigated. You're asking another agency not to cooperate with Congress when an on, when an ongoing investigation is happening.
Cited in contempt si Lopez dahil dito.
I truly apologize if there was something uh, in that letter that slighted you on a personal uh, note. It was not my intention, Your Honor. And I would like to request to the members of the Honorable Committee uh, to lift uh, that uh, contempt order or to current- reconsider and grant my request, Your Honor, not to cite me in contempt.
We will have ne- the next meeting on November twenty-five, Mister Chair. So I move na until November twenty-five.
Which is on Monday.
Yeah.
May we request the Sergeant at Arms to arrange a room dito lang po sa vicinity ng House of uh, Representatives.
Sa press conference, tumanggi si V P Sara na magkomento kaugnay sa acknowledgement receipts na kine-question sa Kamara. Ayon sa bise, hindi pa niya nakikita ang mga sinasabing resibo. Hindi raw kasi dumaan sa kanya ang mga liquidation documents. Hindi na rin daw gagawa ng karagdagang sagot sa komite ang bise. Bahala na raw ang mga kongresista sa kanilang gagawin. Hindi rin daw niya pinipigilan ang mga empleyado ng O V P na dumalo sa mga pagdinig.
Insufficient daw and hindi nila tanggapin. So hindi na rin ako nagsabi, hindi na rin ako nag-aksayang gumawa pa uh, ng affidavit. So padayon lang sila sa ilahang gibati. O padayon lang po ng bagyo sa ilahang ang bagyo sa pag-agi din sa atoa.
Wala po lang, uh, uh, V P Inday, a-attend po ba kayo sa next hearing?
Um, well, it remains to be seen, uh, sir, no, sa, sa pagkakaroon, case-to-case basis may kung uh, depende kung kinsay dunay madawat na invitation.
Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Igan, bumigat ang trapiko sa North Luzon Expressway kanina madaling araw dahil sa ginagawang kalsada sa bahagi ng Valenzuela. Update po tayo roon. Unang balita live ni Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Sa magdamag ay nakaranas ng matinding daloy ng trapiko dito sa southbound lane ng North Luzon Expressway o N L E X malapit dito sa Mapulang Lupa sa Valenzuela. Bahagi ito ng lane closure advisory ng pamunuan ng N L E X dahil nagsasagawa sila ng installation ng gantry sa southbound area bago ang N L E X Harbor Link Interchange. Mula alas otso kagabi, sinara ang southbound lane sa lugar at nagbukas ang zipper lane sa northbound. Nagbukas na rin ang mga saradong lane pasado alas singko ng umaga, kaya nanumbalik na rin ang traffic flow ngayong rush hour.
Talagang matindi talaga yung traffic dahil gawa nung binaba nila yung bakal doon sa ano, yung gagawin signboard yata yun. Ayun, ta, yun, ka-traffic lang.
Igan, ngayon, uh, rush hour, kaya mataas ang volume ng mga sasakyan pero moderate pa rin ang daloy ng trapiko rito sa magkabilang lane ng N L E X sa bahaging ito ng uh, Valenzuela. At magkakaroon din ng uh, scheduled maintenance sa southbound areas ng San Simon at uh, San Fernando. Yan ay mamayang gabi, alas otso ng gabi hanggang uh, five A M ng umaga ng Friday. Magkakaroon din ng scheduled na uh, installation din naman sa northbound lane naman ng Balagtas, Bulacan, same hours. Ito ang unang balita mula rito sa N L E X, Bam Alegre, para sa G M A Integrated News.
May mga nahuhuli pa rin dumaraan sa EDSA busway kahit na malaki ang multa. Kabilang dyan, mga motorsiklo at ambulansya. Live mula sa Quezon City, may unang balita si E J Gomez. E J?
Igan, sa kabila nga no, ng malaking multa sa pagdaan dito sa EDSA Busway, maraming driver at rider pa rin ang patuloy na dumaraan dito. Kaninang five thirty pa ng umaga nagsimula ang operation ng S A I C at sa ngayon, nasa labing walo na ang bilang ng mga nasisitang motorista. Karamihan sa mga nahuli ay mga motorsiklo. Ang ilan nadiskubring ilang taon nang hindi rehistrado ang mga motorsiklo at walang dalang O R C R. Ang ilang rider na padaan daw sa busway dahil sa pagmamadali sa pagpasok sa trabaho. Isang ambulansya rin na may sakay na pasyente pero walang travel ticket ang natikitan ng S A I C. Ang driver, kumpleto naman ang dokumento kabilang ang lisensya at O R C R na ipinakita sa mga tauhan ng M M D A.
Yung ano po ma'am, ah, inatake po siya sa ano, sa sa na-stroke po, sa utak daw ang ano. Lisensya po.
Bakit po sir wala po travel ticket?
Kasi emergency kasi ma'am, biglaan eh. Emergency po.
Hindi na po nakakuha.
Bali ang pinunta naming ospital ma'am, P G H, bago ah, dito sa may ospital ng Manila, saka sa ano, wala raw, wala raw silang ano, kaya dito dinala, tinuturo dito ng mga ano, mga ospital. Eh kaso nga lang ginamot lang dyan, pero pauwi na kami.
Actually, dapat hindi ako doon dadaan. Pero sobra kasing late ko na. Tanggapin ko na lang. First time, first time ko pa naman mahuli.
Igan, dahil rush hour na, no, ang lagay ng trapiko dito sa kinatatayuan namin sa southbound lane nitong uh, Santolan Station ay medyo mabigat na. Karamihan dyan, no, mga kapuso natin na papasok sa kani-kanilang mga trabaho. Pero nagmamadali man o hindi, no, muling paalala ng M M D A, bukod sa mga otorisadong sasakyan ng L T F R B, ang mga pwedeng dumaan dito sa busway lang, no, ay ang mga uh, emergency vehicles at uh, mga sasakyan, katulad na lang ng mga ilang sasakyan ng gobyerno. At yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
May abang ang major crossover sa dalawang hit Kapuso series. Yan ay sa G M A Prime na Widow's War at G M A Afternoon Prime na Lilet Matias, Attorney at Law. Sa teaser post, may ilang scenes daw na mapapanood sa dalawang serye na yan na ala multiverse sa Kapuso Network. Bukod sa exciting crossover story, dapat din daw abangan ang identity sa mga karakter na lilitaw sa dalawang serye. Tutukan na araw-araw ang istorya ni Attorney Lilet, played by Joe Berry, tuwing two thirty p m At tuwing eight fifty p m naman ang kwento ni na Sam at George, played by Bea Alonzo at Carla Abellana sa Widow's War.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.